Ina humihingi ng hustisya para sa anak na dalawampung taon nang patay. Sa anibersaryo ng pagkamatay ng kanyang anak na lalaki, naghahanap pa rin ng sagot si Missus Huang. Si Huang Gaozhang ay nineteen anyos at nasa military service sa isang Taiwanese na naval vessel nung siya ay namatay. Sa gabi ng kanyang pagkamatay, tinawagan niya ang nanay niya at sinabi na siya daw ay binubuli at bubugbugin daw siya ng mga sailors. Nang kinaumagahan, isang missing in action notice ay sinaayos dahil si Gaozhang ay lumaho nung nakaraang gabi. Pagkalipas ng anim na araw, natagpuan ang bangkay ng binata sa baybayin ng Fujian, China. Sinabi ng mga otoridad na nagpakamatay ang binata ngunit hindi naniniwala si Missus Huang. Nung siya ay nagpunta sa China, kumuha siya ng mga litrato ng isang bakal na baras na nakaumbok sa bungo ng binata. Sinabi niya na ang anak niya ay sadyang pinatay. Mga Navy officials ay binaliwala ang mga hinala ng ina at sinabi nila na ang baras ay galing sa dagat at ang katawan ni Gaozhang ay nasa tubig ng anim na araw. Dalawampung taon na naghahanap ng sagot at hustisya si Missus Huang ngunit hindi siya pinapansin ng kapitan ng Navy vessel. Hindi naniniwala si Missus Huang na nagpakamatay ang anak niya.